The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Alam niyo po, minsan mahirap magtiwala, no, sa mga bagay na hindi natin nakikita. Sabi nga, to see is to believe. Tama po ba? Alam niyo yun, parang naglalakad tayo sa dilim, hindi mo alam kung ano yung nasa harap mo. Parang nakakatakot. There's so much uncertainty. May mga bagay na talagang uh, hindi mo gustong harapin dahil sa takot or alinlangan. Pero ito po yung beauty ng tinatawag sa Biblia na faith o pananampalataya. Ito po'y pagtitiwala sa Diyos kahit hindi mo pa nakikita yung kabuang picture ng mangyayari. Sabi po sa Hebreo onse uno, ang pananampalataya ay ang katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na inaasahan natin. At ito ay ang pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. Sabi po doon, faith is the substance. It's being sure of what you hope for. At sa, yun daw po yung ebidensya ng mga bagay na hindi nakikita. Alam niyo po mga kapatid, faith is about believing before seeing. Kabaliktaran po ng mundo, no? Sa mundo, tingnan ko muna bago ko maniwala kung talagang lilipad yung negosyo na yan. Tingnan ko muna kung talagang totoo yan. Pero po sa arena ng pananampalataya sa Diyos, maniwala ka muna, saka mo makikita. It's knowing na kahit hindi pa natin nakikita po yung resulta, may pangako kasi yung nagbigay sa'yo ng pangako at may kapangyarihan siyang tuparin ito. Yun po yung kaibahan. Kumbaga, parang ibinigay na ng Diyos yung down payment ng mga dalangin mo. And it's just a matter of time before you see the full blessing. Or parang isa pang picture, hawak mo na yung dated na cheque na inisyo na isang bilyonaryo na mapagkakatiwalaan mo at mabait na tao. Di ba? Magdududa ka pa ba ron? Bilyonaryo yung kanya nga yung bangko, hello. So mangangamba ka pa ba? Or imagine mo po ito as I end, may isang tulay na tumatawid ka at napakalalim po ng bangin sa ilalim, pero sobrang dilim, hinawakan mo lang yung lubid. Hindi mo man makita yung kabilang dulo, pero dahil may tiwala ka sa arkitekto na gumawa ng tulay, tatawid ka. Ganon din po ang pananampalataya sa Diyos. He is the architect of our lives. Hindi mo man makita yung dulo sa ngayon, pero pwede kang maglakad with confidence dahil alam mong solid ang plano ng Diyos sa atin. So mga kapatid, ano ba hinihintay natin? Ano ba mga dinadalangin natin na hindi mo pa nakikita? Patuloy lang tayong manampalataya sa Kanya. Patuloy kang lumaban ng patas. Patuloy kang manalangin. Patuloy kang umasa na ang kabaitan ng Diyos ang magtatawid sa iyo sa Kanyang mga pinangako. Faith isn't about having everything figured out. It's about trusting the one who made the promise. Amen? So, Hebreo onse uno, ang pananampalataya ay ang katiyakan na matatanggap natin ang mga bagay na inaasahan natin. At ito ay ang pagiging sigurado sa mga bagay na hindi natin nakikita. Tayo po'y manalangin, Panginoon. Salamat po. Dahil alam namin na ikaw, Lord, ang Diyos na buhay na nagbigay sa amin ng uh, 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 assurance At Lord, hindi ka natutulog. You never slumber, sabi mo sa Biblia. Lagi kang aware sa aming mga pangangailangan. At your perfect timing, ibibigay mo ang aming mga dalangin. Maaring uh, hindi ngayon, maaring kayong kailangan kayo maghintay, o maaring minsan hindi mo ibibigay dahil alam mo ikakasama namin. But nananalangin kami at naniniwala, the best, Lord God, is prepared for us.
The Daily Brad Devotions.
Salamat, Lord. In Jesus' name. Amen.
Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.